Pag ang taong Muslim na sumamba kay Allah, pag oras ng kanyang kamatayan ay bababa para sa kanya ang mga anghel ng Allah. Sinabi ng Allah sa banal na Quran Surah Fussilat Ayat Rikalo, Arabic, Inna alladhina qalu rabbuna Allah, thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikat, alla takhafu wa la tahzanu, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Tagalog. Tunay na ang mga nagsabi, ang aming Panginoon ay si Allah at nagpakatatag. Ang mga anghel ay magsisilibot sa kanila sa oras ng kanilang kamatayan at sasabihin, huwag kayong matakot at huwag kayong malumbay. Magbigay ng magandang balita sa paraiso na ipinangako sa inyo. Surah Fussilat, Sharjah one Trouts, Paliwanag. Ang talatang ito ay nagpapakita ng kagandahan ng pagkakaroon ng matibay na pananampalataya at pagkakaroon ng tamang direksyon sa buhay kapag ang isang tao ay namatay sa pananampalataya at nagsasabing si Allah ang kanyang Panginoon, ang mga anghel ay bababa upang magbigay sa kanya ng kapayapaan at magsabi sa kanya na huwag matakot at huwag mangamba. Ang mga anghel ay maghahatid ng magandang balita ng paraiso bilang gantimpala para sa kanyang pananampalataya at pagsunod kay Allah. Ang talatang ito ay isang pagpapalakas ng loob sa mga mananampalataya na magtiwala kay Allah at magpatuloy sa tamang daan. Kung nagustuhan mo ang video natin, ngayon mag-iwan ka lang sa ibaba ng Masya Allah.